Hello guys! Welcome back na naman dito sa episode ni Kuya Mario. May napansin kasi ako parang tumutulo at akala ko sa motor ko. Yun pala, may nag-spill ng ink. Kaya nag-worry na ako. Tapos nung chinek ko sa loob ay napansin ko na nag-spill na pala yung ink ng printer ko. Okay lang sana kung may tagas, pwedeng linisin. Kaso yung printer ayaw mag-work ng ayos. Nadedetect ng printer ko na kailangan na ng maintenance. Akala ko nga na kailangan pang i-reset ang maintenance box, kaya ginawa ko, nireset ko ito. Pero ayaw pa rin gumana, kaya sumakit ang ulo ko. Sinubukan ko na rin linisan yung chip ng maintenance box, kaso ayaw talaga. Kaya ang ginawa ko ngayon ay nanood ako sa YouTube ng mga tutorials kung paano mag-ayos nito. Nag-search ako ng way kung paano maayos, kaso kinakabahan ako. Kasi nga baka instead na maayos ay lalo pang nasira kasi wala akong experience sa pag-aayos ng printer. Yung mga basic printer lang kasi yung naayos ko noon kaya madali lang. Pero ito, kinakabahan talaga ako kasi medyo high-tech yung printer na to. Ito kasi yung Workforce ng Epson. Nakalimutan ko na kung anong model nito. Basta yun. Habang dinidisassemble ko nga to, nanonood pa ako sa YouTube para lang makuha ko yung step by step ng pagbabaklas nito. Baka kasi lalo pang masira, diba? Pero nilakasan ko talaga loob ko kasi maraming mga orders ang nakapending sa akin. Kailangan matapos ngayong araw kaya dapat ayusin ko ito. Dumadalangin nga ako na sana magkaroon ng himala. Binaklas ko lang naman yung bawat gilid ng printer. Tapos doon banda sa maintenance box ay kailangan ko makuha yung pyesa na kung saan nagdidikit ang maintenance box at ang printer.
Punong-puno na ng ink sa ito.
Sobra talagang daming ink ang tumagas sa printer. Kaya talagang worried na worried talaga ako dito. Ayan yung sa side panel, pero binalik ko rin yan kasi di naman pala kailangan tanggalin yan. Kailangan lang pala linisin yung pyesa na kumukonect dun sa maintenance box. Tatanggalin mo lang yung maliit na kumukonect sa maintenance box tapos lilinisan mong maigi.
So yun nga guys, bali ano, kaya na pa ako nag-aayos. Siguro mga two hours na din. two hours na rin. Binaklas ko na dito sa likod. Ang ginawa ko, kinalas ko to. Tapos yung dito, para lang makuha yung nandun sa ano, yung dun sa sensor ng ano, ng maintenance box. Tapos ngayon, tatry na natin siya. Tatry ko pa lang. Oh.
So ayan na nga, itatry na nga natin matapos natin malinisan yung maliit na bagay dun sa printer.
Xerox tayo, Xerox.
Black lang to, no? Ay, salamat.
Okay na.
Hmm, goods, goods. All goods. So yun guys, ayan. After natin maayos, printing na po siya. At kailangan natin, uh, kailangan natin to para sa mga customer. Marami nang nakikiusap na maka-order. Kasi kanina hindi tayo natanggap kasi gawa nung di, tumatanggap naman tayo kaso yung mga samples hindi ko kaagad napapakita gawa nung uh, sira to kanina. Ngayon okay na. At uh, pwede na ulit. Kita-kita. Kita kwarta na lang tayo ulit. <laughs>
Yan guys, marami po salamat sa panonood nyo. Thank you and God bless.